Samantala, sa kabila ng presensya ng mga barko ng China, ikalawang civilian mission sa Bajo de Masinloc naging matagumpay sa kabila ng pagharang ng isang barko ng China. Higit 100 mangingisda naabutan din ng tulong ng grupo. Ang sentro ng balita mula kay Rod Lagusad, live.
Audrey, mission successful ang ikalawang civilian mission ng grupong Atin Ito dito sa may bahagi ng West Philippine Sea. Kasunod ito na magawa nila ang kanilang tatlong layunin pagpunta dito sa bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Matagumpay na naisagawa ng Atin Ito Coalition ang misyon nito sa West Philippine Sea. Ayon kay Rafaela David, co-convener ng Atin Ito, nakapagbigay ng langis at food packs ang kanilang advance team na nauna ng isang araw na umalis sa contingent ng Atin Ito malapit sa Bajo de Masinloc.
This advanced team, a brave team of 10, was able to breach China's illegal blockade and reach 25 to 30 nautical miles away from Bajo de Masinloc, kung saan nakapagbigay sila ng needed food supplies and fuel. So a total of 1,000 liters of fuel and 200 food packs dun sa mga mangingisda.
Anya, kasama sa humarang dito ay ang isang Chinese Navy vessel na may body number na 175. Sa kabila nito, tumuloy ang advance team at nagawang makapagbigay ng tulong at masaya sila na ligtas itong naisagawa. Aabot sa 144 na mga Pilipinong mangingisda mula sa 6 na mother boats o malalaking bangka at 36 na maliliit na bangka ang nabigyan ng tulong sa lugar. Dagdag niya, kasama talaga ito sa kanilang plano.
Kasi gusto nating ma-ensure na alam natin kung ano yung sitwasyon in the area. So, and at the same time, ito yung tinatawag nating diskarteng Pinoy. Kasi kung ang China, ang daming vessels na malalaki, dambuhala, at gayon din, meron silang pang water cannon.
Bago nito, inisyal na nagbigay ng tulong ang grupo pagkarating sa EEZ kahapon. Kabilang sa nabigyan dito ay ang nasa 100 na fishing vessel na sumama sa isinagawang convoy kahapon. Bukod dito, kasama din sa tatlong objective ng grupo ay ang pagsasagawa ng convoy at ang paglalagay ng symbolic marker na may nakalagay na katagang WPS Atin Ito sa EEZ ng Pilipinas. Dahil dito, umaasa sila na magkakaroon pa ng mga susunod na misyon. Lalo't ayon sa grupo, dapat maging normal lang ang pagkakaroon ng civilian access sa West Philippine Sea. Samantala, sa kabuuan, tatlong Chinese Coast Guard mula kahapon hanggang ngayon ang namataang malapit sa contingent ng Atin Ito. Kanina, habang nagsasagawa ng pangingisda ang isa sa mga commercial fishing vessel na kasama sa civilian mission, ay namataan ng isa sa mga ito hanggang sa kasalukuyan.